Itinalaga ang mga bagong Master Guide Officers ng COM Trailblazers Club bilang bahagi ng pagpapalakas ng ministeryo sa kabataan. Kasabay nito, opisyal ding binuksan ang club para sa mga bagong Adventurer, Pathfinder at Master Guide na nais sumailalim sa masusing pagsasanay at paglilingkod. Tunghayan ito sa balitang may pag-asa ni Rachelle Anne Faz.
Opisyal na pagbubukas ng ministeryo ng COM Trailblazer Club para sa taong 2025 isinagawa sa pamamagitan ng simbolikong turnover and oath-taking ceremony, kasunod ang Enrollment Day ng Adventurers, Pathfinders at Master Guides sa iba't ibang zona ng distrito. Sa ilalim ng temang Rebuild the Altar, Passing the Torch, dito ay isinagawa ang simbolikong turnover and acceptance of lanyard and shoulder board at iba pang mga club records sa pagitan ng mga dating opisyales at mga bagong halal na leader ng COM Trailblazer Club. Matapos ito, isinagawa naman ang panunumpa sa kanilang mga tinanggap na responsibilidad ang mga bagong opisyales para sa taong 2025.
Unang-una po ako'y nagpapasalamat sa Panginoon sapagkat ako'y naatasan na maging deputy in records at ako'y nagagalak na muling magkapagpatuloy ng paglilingkod at bilang tinawag ay gagampanan ko ang aking tungkulin sa tulong ng Panginoon.
Samantala, magkakasabay na idinaos ang Enrollment Day ng Adventurer, Pathfinder at Master Guide Club sa iba't ibang churches sa tatlong zona ng distrito. Isinagawa ang simultaneous orientations sa mga enrollees ng tatlong club upang bigyan sila ng paunang kaalaman at ihanda sila sa kanilang tatahaking pagsasanay sa loob ng isang taon. Nagkaroon din ng team building activities upang bigyang pagkakataon ang bawat enrollees na makilala ang mga kapwa nila trainees sa taong ito.
Ang akin po naging inspirasyon para sumali po dito sa Master Guide ay ang aking po sarili dahil batid ko po sa aking sarili na alam ko po na ako'y mahina. Alam ko po na marami pa po akong hindi nalalaman tungkol sa ating Panginoon. At gusto ko pong sumali dito sa Master Guide sapagkat alam ko po na ito po ay makakatulong sa akin para ma-improve yung aking character development. Saka gusto ko rin pong matutunan kung paano po manguna sa mga kabataan. Ang leadership po. At saka alam ko po na ito ay makakatulong sa akin para mapalago ang aking pananampalataya sa ating Panginoon Diyos.
Bagong taon, bagong liderato, bagong mga talento at bagong mga makakasama sa paglilingkod.
Tunay na ang pathfindering ay isang ministeryong hindi natatapos, kundi mas lumalago pa at mas magdadala pa ng mas maraming lingkod upang gumawa sa gawain ng ating Panginoon. Layuning maghatid ng mga balitang may dalang pag-asa mula sa Com District, Mindoro Island Mission, ako po si Rachelle Anne Faz, nag-uulat para sa Hope Today, HCNP News.